So, good morning mga langga. So, ito ang aming Saturday market. So, yan, nakabili kami ng, ito bumili ako ng kalahating kilo ng tahong. Worth 150 na laman ng baboy. Liempo na worth 150. Tapos, tilapia na 120. Yan. Ang uulamin namin today is itong tilapia, pritong tilapia at sinabawang tahong. And then, nakabili rin ako ng sibuyas na 70 per kilo. So, nakabili ako nito ng 20 pesos. So, yan. 20 pesos na yan. Napakamura. At saka, dalawang pirasong bawang na worth 11 pesos. Tapos, pamintan powder na worth 20 pesos. And then, 7 pesos tong luya. Yan. Ano ko to, stock ko to dito sa aking favorite place, ang aking lutuan. <laughs> Tapos, ito, kalahating kilo ng mani. Yan, para kay Mr. yan. In one sitting, nauubos to ni Mr. Yan. Kalahating kilo ng mani, yan ay 50 pesos kasi 100 pesos ang kilo. And then, itong aking favorite na pakwan. Doon sa aking suki, binagsak niya ang presyo ng pakwan niya. 30 pesos na lang per kilo. Since nag-range ang kilo ng isang pakwan ay nasa 7 kilos and wala naman po kami pambili ng ganun. So, nag-aano po siya, nag-slice po siya. So, slice niya ito ay 53 pesos. So, yan. Mahigit isang kilo yan. Kulang-kulang 2 kilo. Ako lang po isa magkakain yan kasi hindi naman po sila <laughs> kumakain ng pakwan. Shout out sa aking pamangkin na si Luna. Yun ang aking kasundo dito sa pakwan kasi favorite din po niya ang watermelon. Luna! Bebe. Tapos yan. So, yan lang po yung aming napamili sa itong araw na to. And then, bibiyahe si Mr. bukas. Another bili na naman po kami ng siya ng ulam namin. So, may stock pa kami sa ref na isang pirasong, isang buong manok. At saka may pork chop pa data doon. So, yun.
Ayan. Ang importante issues is hindi mawawala ng stock yung aming ref kahit na isang ano lang ng pang-ulam. Kasi sa ano namin is hindi naman po siya kilo, ano, kumbaga sa isang, ito katulad nito, kalahating kilo. Yan, luluto ko na siya. Pag-iisipan ko yan ng putahe na pwedeng umabot ng tanghalian at hapunan. So, pag sinwerte, kasama pa ang baon sa trabaho sa umaga. Pero, ano, nagluluto talaga ako ng pambaon kasi ang nagbabaon dito yung bunso ko, si mister, ako, tapos minsan yung anak kong panganay, twice a week, nag-report to office siya. So, apat kami. So, kailangan magluto ng hiwalay na ulam para doon. So, yan po yung aming napamalengke for today's video. So, yan mga langga. Ito ay, hindi ko alam kung magkano lahat na pamili ni. Basta rumakit kami ni Mr. kaninang umaga, nagpa-delivery, merong delivery ng puto si Ate Dory doon sa event. Ano na namin, dineliver namin. So, binigyan niya kami ng delivery fee. So, yun, dinagdag namin doon sa pinamalengke namin, binigay ni Mr. sa akin kagabing budget na 500. And alam ko, sumobra, sobra sa 500. Basta sobra sa 500 to guys. Ayan, for ano namin to, mga 2 to 3 days naming ulam. So, ayan. Ay. Thank you sa blessing. So, sabi ko nga, lagi lang tayong good vibes and lagi tayong happy lang para ang everyday natin, ang bawat araw natin ay masaya lang. So, ayan. Bye-bye! So, till my next video.